What's up mga guys, at ito nga mga ngalakal po nga tayo. Ako po si MADZTV Vlog. Ito ngayon ang araw natin at pagpapalang araw po sa inyo mga ka-idol. Ito, magbobote tayo ngayon at ayan po yung sidecar ko po, puno na po. Let's go. Guys, andito po tayo ngayon sa bayan po ng Alcala at ito magmumuot po tayo ngayon. Ayan po yung basura at dito tayo sa likod ng bahay. Nagpaalam po tayo kila sir. Thank you very much kila sir. Maraming salamat po at ito na nga po, mumuot tayo. Let's go. Ayun guys, dito na po tayo at ito po yung inakyatan ko sa likod ko. Ayan, dyan po yung hagdanan. At nandito po tayo ngayon sa parang gubat. Dyan po yung mga maraming basura guys. Let's go. Punta natin. Ayun guys, at ito po yung basura. Diyan tayo mamumulot ng mga kalakal at ibibenta natin at pangkain natin, pambili natin ang bigas at ulam na naman mga ka-idol. At bukas, abangan nyo po kami sa August thirteen, Binmaley at maraming Pangasinan vlogger at motovlogger. And let's go, mumumulot na tayo. Let's go!
Yo, what's up to video? Andito po tayo mga kabungal at magkakalakal po tayo dito at mamumulot at pandagdag din kita at meron tayo pangambag na pambili ng ulam at bigas mga ka-idol. At ito na, namumulot po tayo at eh, at ipunin natin siya at ito, ibibenta po natin sa junk shop at pagkikitaan po dito ay bibili natin ng ulam at bigas at nag-iipon din para sa tutulungan natin na nangangailangan mga ka-idol. Ako po si MADZTV Vlog at ito nga po ang hanap buhay ko at nangangalakal at namumulot ng mga kalakal. Ayun po, dami ko po napulot ng mga lata, plastic at mga tanso at mga ano pa. Sabi, sabi nila, ang pera, ang pera nasa basura dahil dahil sumikap lang, sumikap lang ako at maabot ko din yung pangarap ko. Sabi nga nila, huwag mong
Mga guys, andito po tayo sa... Ano street po ito kaya?
Street, Merit.
Kayo na po, kayo na po magsalita sir, yan.
Merit Street, Poblacion East.
Yan, sa Poblacion po. At andito tayo kay Kuya at pila po tayo ng mga kalakal po sa likod at maraming salamat po. Yan guys, thank you very much po na sa Alfred Watermax at tinulungan ako. Nangarap na rin yung pangarap ko maging vlogger. Thank you very much po sa inyo. Hi po kayo mga sir.
Ah, ayun, si Master.
Yan. Ayan si boss, thank you very much. Ayan.
Ayun guys, kung gusto niyo pagawa na po ng sasakyan, dito lang po kay Delo Gerard's Car Care po. Ayun po yung ano nila, yung bahay po na dito may paggawa po, pwede pong pagpagawa po ng mga sasakyan po dito gusto ipaayos. Ayun mga guys, kahit mahirap yung buhay, kahit mga ngalakal lang ako, sisikapin ko pa rin na ito pa rin ang trabaho ko na hindi ko inakahiya dahil dito ako yayaman at dito rin ako makakatulong sa ibang tao. Sabi nga nila, magsipag ka lang at maabot mo yung pangarap mo. Huwag sumuko at wag at wag maging tambay sa buhay dahil lahat ng pangarap ay matutupad. Sumipag ka lang at magtrabaho ng mabuti. Yun lang.
Thank you very much. Salamat sa Diyos at nakauwi po kami at ito yung nakuha namin kalakal.
And thank you very much sa mga support and shoutout sa mga sa inyo lahat yan. Okay. Guys, ayun nga, ayun nga pala at magka-classify na nga po tayo mga kabungal at ito ibibenta natin at meron na tayo pang budget at pambiling bigas sa kaulam. Yun guys, kalakal kami sa Alcala, Pangasinan yan. Yun, shoutout sa mga nagpapa-shoutout dyan. Yan.